Bakit may utang ba ako sa iyong kapatawaran? Ha? Jared, nakuha ko to lahat. Wala akong ambag sa pag-buyout ko na tong kumpanya niyo.
Ano pa bang pwede kong gawin para mapatawad mo lang ako?
Gusto mo talaga malaman kung paano mapagaan yung loob ko? Ha? Balikan mo si Blair, pakasalan mo si Blair. Magsama kayo ng masamang ugali na yung habang buhay para maging miserable din yung buhay mo habang buhay!
Yan ba talaga gusto mong gawin ko?
Alam mo, tapos na yung 2 minutes mo, umalis ka na dito.
Hindi mo pa nga sinasagot yung tanong ko. Yes or no lang naman. Wala pang 2 seconds yun. Gigi, huwag na tayo maglokohan. Sinasabi mo lang yan and I know you really don't mean it. Lalo ka lang magagalit sa akin pag binalikan ko si Blair.
Dahil wala akong pakialam kung balikan mo siya o hindi.
Gigi, wala ka na ba talagang natitirang feelings para sa akin?
Wala na. Wala. Zero, bokya, kahit ano, wala!
Then look at me straight in the eyes and tell me na hindi mo na ako mahal.
Hindi na kita mahal. Hindi kita mahal. Alam mo, sobra ka na eh. Overtime ka na, kaya umalis ka na dito.
Sige, Gigi. Pag-iisipan ko yung sinabi mo.
Gusto mo kulutan kita tapos plantsahin natin ulit? Gusto mo?
Alam mo, Bessie, napakalabo mong kausap.
Eh, paano naman kasi? Kanina mo pa pinagdidiskitahan niyang hair lalo mo. Tigilan mo na daw siya at wala ka namang lakad. Uy, narinig ko kayo ni Jared kanina. Siguro, kaya ka nagkakaganyan, no? Iniisip mo yung sinabi ng ex mo sa'yo na kinukonsider niyang balikan si Blair.
Alam mo, Bessie, kung hindi doon na pangalan mo, feeling ko Marites, napaka-chismosa mo.
Tingnan mo to. Iniiba yung usapan. Ay, nako. O so, paano na nga? Paano kung balikan talaga ni Jared si Blair? Sinong magiging miserable sa inyong dalawa? Siya o ikaw?
Hello, syempre siya, no? Ba't naman ako magiging miserable?
Wow! Pa-feeling strong si Akla. <laughs> Wag na ako, Bessie. Mm-mm. Pero Bessie, ah, doon na tayo sa totoo. Alam ko naman na may something ka pa para kay Jared. And that's okay. That's okay.
Alam mo, kung meron man something-something na yun na nasa puso ko ngayon, wala na, tinapak-tapakan ko na. E di magsama sila ng Blair na yon. Ba't naman ako magiging affected? Feeling to. Basta ang focus ko lang ngayon, pinag-iisipan ko kung paano pulbusin yung grupo nila, lalo yung chararat na Blair na yan.
Okay. Sabi mo eh. Shut up.
Okay.
Bilis na. Kanina ka pa eh.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.